A day in my life as a burikat nga naabot sa Europe for today video day! <laughs> Inspired by Ate Cindy Cinco, no? So karon, mga bayot, mga auntie, mga sis, mga besh, ipakita na ko ninyo ang among dalan paingon sa among balay. So kini siya kay gikan ko sa akong trabaho. Magbisaya lang ko, no, kay Bisaya biyan na si Inday Dayan. So mao to, mga auntie, no, kani diing dalana sa Makarska di ni siya kay kabalo na mo gikan ko sa Dubrovnik sa una, tapos nibalhin ko Makarska kay kani laging reklamador ta, charos. So nagtrabaho diay ko, auntie, mga besh, sa hotel. So as a room attendant there is sa Europe. Char. So tan-awan niyo, mga auntie, ang akong view, nindot kayo, no. Pasayloan niyo akong tingog kay nana jud akong tingog, no. Uy kaayo, char lang. So naa day nag-PM nako, no, giunsa daw nako pag anhi diri sa Europe. <laughs> Tubagon ti kate. Nasakay mo kog airplane, no. Lisod po nagsakay kog kabayo. Char, sorry, joke lang. Nag cross country day ko, mga auntie, gikan day ko og UAE. Wala ko ni ulig Pilipinas, no, kay daghan pa kay gastoon. So kung gikan ka kasi og Middle East, gamay ra ang requirements. Passport, TOR, diploma, residence ID, mao man siguro. Tapos placement fee. Tapos yung experience, dayon CV, mao ra, gamay ra kayong requirements. Pagikan pa kay Pilipinas, daghan kayong mga requirements, mga abayot. Dayon ang processing time pod, no, 4 to 6 ka bulan ra pod siya, dili po kayo siya moabot og tuig. Ang placement fee diay nako, no, kay 6,000 dirhams kay gikan mo kog UAE, so dirhams nga currency ang akong gigamit. JVCS or Humble Hunters di ang akong agency, mga bayot. Mao ra to, bye!